Dakong talipay alang sa ka Aerobic Gymnastic nga malakip sa pagigtigi sa Davra Amit 2025, gumikan dili matod padali makasulod sa maong kompetisyon. Pili siya lalim nga makaabot din nga kompetisyon kay Dagan Pag-Agian. Dugang panipantone, isip bago nga atleta, naglisod matod pa siya o apas sa mga skill sa iyang mga kaubang atleta na may resulta sa pag-ubos sa iyang kumpiyansa sa kaugalingon. Samtang, gibot yag ni Palarong Pambansa 2024 Bronze Medalist Larry James Pasyon, gikan sa Davao City Delegate ang iyang mga gibuhat na pagpangandam aron makasulod pag-usab sa Palarong Pambansa 2025 improving my skills tapos improving my dance especially uh, kung kinatira kayang artistry para mas taas-taas ko ang score waking up 4 am para mag jogging tapos rest tapos mag conditioning na pod tapos night times nga ma injured ang amo ang race tungod sa amo ang skills na ginabuhat Sigun pa sa ilang coach nga si Mary Ann De La Serna nga gawa sa adlaw-adlaw nga pagbansay o pagmentenar nga physically fit ang ilang mga atleta aduna doon na sila yung mga awareness ginapahitabo. We also conduct awareness, no? like safety awareness, and of course health awareness so that both balance ang among bata na naa siya kakusog sa pagano but and then conscious gyapon siya to promote healthy lifestyle Pagtuusab ni Dela Serna nga dako matud pa og tabang nga maipahamtang ngadto sa usa ka atleta ang iyang kaugalingong bili ug ang kamahinungdanon nila isip manunula Kahibaluan nga ugmang na nakatagdang matapos na ang gymnastics competition alang sa Davao Ami 2025 In the heart of changing lives, kini si Brigada Jazzy Malului on Brigada News.